So good morning everyone. <clears throat> Katapos na maligo sa C R, kaya partida yung tinaliguan ko, walang timba-timba, puro shower-shower lang. And uh, kababalik ko lang dito sa loob ng classroom, bukas lahat. As in literal na bukas lahat. Yan. Bukas ang bintana. Yan. Bukas ang pintuan. And bukas din likod. <clears throat> And I check, chinek ko rin yung aming klase. Uh, hanggang Friday lang siya, the next week. So ngayon, ewan ko ano nangyayari, pero yan. Ito yung mga ganap dito sa loob ng uh, Mission Center sa K P M C. And ah, nag-ikot-ikot ako ngayon sa aming uh, Mission Center, which is nakaka-amaze. So, ayun nga. Uh, dito ako ngayon. Bumaba ako mula uh, second floor to dito sa first floor para ipakita sa inyo yung uh, magiging activity namin mamaya. And <clears throat> nga, oh, pangit-pangit ang lightning kasi wala tong edit-edit, hindi ako nag-edit-edit. Ngayon, pagmumukha ko hanggang ngayon, may balbas pa rin. Buhok ko, hindi pa na susuklayan dahil wala akong makitang suklay. And also, yung aming gawain ngayon, nakita ko hanggang Friday lang, hanggang ngayon lang. So, next Monday uli, magkakaroon uli kami ng activities. And wala na rin akong masusuot na damit ngayong araw. Ito na yung pinakalas. Itong damit ko na to, itong susuot ko na to, uh, ito rin yung unan ko. Yes, ito po yung unan ko. Ito yung uh, sapin ko sa, u-, sa ulo, at yung aking pantalon naman yung pinapang-ilalim ko para sapin doon sa ulo na ng, sa may ulunan ko. And puro ko N N, no? Uh, hindi, gutom na kasi ako eh. Eh, kailangan namin paunahin yung mga Koreano bago kami. So, yan naman talaga ang sistema namin dito. Kaya kung titignan nyo, yung aming ano, uh, mission center, tsaka church and seminar, Ayan o. Kita nyo yan? Uh, well, malaki siya. Malaking malaki. And some of the room ay occupied na. May mga tao na. Uh, doon kami sa pinaka-bakanteng lote. Hindi naman actually bakanteng lote, bakanteng lote, kundi parang bakanteng uh, area sa likod. Kaya ano kami, ah, uh, kilos, kilos sundalo, kilos marino, uh, many things. Yun yung mga ginagawa namin ngayon dun sa loob ng kwarto. Dun no kami, at least may wifi kaya hindi kami problemado. Actually, kagabi ko lang nalaman na wi- may wifi pala dun. So, yun lang. Uh, good morning sa lahat.